Sabi nila, kapag biglang tumahimik ang buhay, hindi ibig sabihin na walang nangyayari, kundi dahil may malaking inihahanda ang uniberso para sa'yo. Minsan nang sinabi ni Baba Vanga, sa katahimikan, sinusubok at binabago ang kaluluwa. At ngayon, ang katahimikang nakapalibot sa iyo ay hindi parusa, ito ay isang propesya. Ang mga taong lumayo, ang mga planong biglang huminto, at ang mga kasagutang hindi kailanman dumating, lahat ng iyon ay bahagi ng banal na pag-aayos. Panoorin mong mabuti, dahil pagkatapos ng panahong ito ng katahimikan, darating ang iyong malaking tagumpay. Natagpuan ka ng mensaheng ito hindi dahil aksidente, kundi dahil ito ang sandaling babago sa takbo ng iyong buhay magpakailanman. Ang mga pangitain ni Baba Vanga ay hindi lamang mga hula, kundi mga paggising. Naniniwala siya na ang katahimikan ay hindi kawalan, kundi ang tinig ng tadhana na naghahandang magsalita. Kung pakiramdam mo ay tahimik ang iyong buhay ngayon, kung ang mga tao ay tila lumalayo, kung ang mga oportunidad ay bumabagal, o kung pakiramdam mo ay hindi ka napapansin, unawain ito, sinusubok ang iyong espiritu, hindi ito nakakalimutan. Sa paniniwalang Pilipino, ang katahimikan ay madalas na dumarating bago ang mga pagpapala. Tulad ng dagat na humuhupa bago sumikat ang araw, ang iyong kaluluwa ay pumapasok sa isang banal na yugto ng paghahanda. Sindihan mo ang iyong kandila, huminga ng malalim, at makinig ng mabuti, dahil ang maririnig mo ay hindi basta pagkakataon. Isa itong banal na mensaheng nakalaan para sa iyo, eksaktong sa oras na kailangan mo ito. Ang uniberso ay bumubulong sa pamamagitan ng karunungan ni Baba Vanga at ngayong gabi, handa na ang iyong kaluluwa na maunawaan ito. Emosyonal na pagdiskubre. Kapag biglang tumahimik ang buhay, madalas itong maramdaman na mabigat, parang kinalimutan na ng mundo ang iyong pangalan. Unti-unting nawawala ang mga tawa, humihinto ang mga mensahe, at kahit ang mga taong dating malapit sa iyo ay tila dumarayo na. Ngunit kaibigan, ang katahimikan ay hindi katapusan, ito ang simula ng iyong paggising. Minsan nang sinabi ni Baba Vanga na inaalis ng uniberso ang ingay sa ating paligid upang marinig natin ang katotohanan sa loob natin. Ang katahimikan na nararamdaman mo ay hindi kawalan, ito ay pagkakaayon. Ang katahimikan na nakapaligid sa iyo ngayon ay hinuhubog ang iyong tadhana sa paraang hindi mo pa nakikita. Sa paniniwalang Pilipino, sinasabi natin, kapag tahimik ang paligid, may niluluto ang tadhana. Kapag lahat ay tila huminto, may inihahandang biyaya para sa iyo. Maaaring hindi mo ito nakikita, pero sa ilalim ng lahat, may mga pagpapalang unti-unting binubuo. May dahilan kung bakit tila hindi mapanatag ang iyong puso. Ramdam mo na may nagbabago kahit hindi mo ito maipaliwanag.
Marahil paulit-ulit kang nakakakita ng mga numero, nakakarinig ng parehong kanta, o napapanaginipan ang isang tao na matagal mo nang nakalimutan. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na tanda na nagpapaalala sa iyo na patuloy pa ring sinusulat ang iyong kwento. Minsan, ang pagsubok ng katahimikan ay hindi tungkol sa paghihintay, kundi sa pagtitiwala. Kapag ang uniberso ay tila natahimik, ito'y nagtatanong, kaya mo bang maniwala kahit walang gumagalaw? Naalala mo ba kung paano sinasabi ng ating mga lolo't lola, pag biglang tumahimik ang bahay, may dumarating na bisita? Kapag tahimik ang paligid, may paparating na pagbabago. Sa ating kultura, ang katahimikan ay sagradong palatandaan, ang hinto bago ang pagbabago, ang kalmadong sandali bago dumating ang biyaya. Kung pakiramdam mo'y naliligaw ka nitong mga nakaraang araw, marahil hindi sigurado sa trabaho, malayo ang pag-ibig, o tila walang kasagutan ang iyong mga dasal, tandaan mo ito, hindi ka iniwan ng uniberso. Ikaw ay ginagabayan lamang papunta sa isang banal na silid ng paghihintay. Isinilarawan minsan ni Baba Vanga ang katahimikan bilang isalamin ng pananampalataya. Ang mga marunong magtiis nito ng may pagtitiwala ay siyang bumabangon na may biyaya. Isipin mo ang dagat bago ang bagyo, kalmado, tahimik, tila walang galaw. Ngunit sa ilalim ng katahimikan, may kapangyarihang nagtitipon. Ganoon din ang nangyayari sa loob mo. Ang katahimikan mo ay hindi kahinaan, ito ay pagbabago. Kailangan munang humina ang ingay ng mundo upang marinig mo ang tinig ng iyong kaluluwa. Sa mga ganitong sandali, naniniwala ang ating mga ninuno na ang pagsisindi ng puting kandila ay nag-aanyaya ng banal na proteksyon at gabay. Hindi ito pamahiin lamang, kundi paraan upang ituon ang isip. Habang kumikislap ang apoy sa gitna ng katahimikan, sumasalamin ito sa galaw ng iyong kaluluwa, tahimik, ngunit buhay. Kaya ngayong gabi, sindihan mo ang iyong kandila. Umupo sa katahimikan. Hayaan mong punuin ka nito, hindi takutin. Damhin mo ang hangin sa paligid, ang tibok ng uniberso sa gitna ng iyong paghinga. Paalala ni Baba Vanga, ang katahimikan ay hindi kailanman walang laman, isa itong banal na mensaheng nakasulat sa pagitan ng mga daigdig. Hindi ka pinababayaan, ikaw ay pinagmamasdan, pinapakinis, at inihahanda. Sinusubok ng uniberso ang tibay ng iyong espiritu, ang lalim ng iyong pagtitiyaga, at ang iyong kakayahang magtiwala kahit hindi mo alam kung ano ang susunod. Malapit nang mabasag ang katahimikan, hindi sa kaguluhan, kundi sa kaliwanagan. At kapag dumating ang sandaling iyon, lahat ng iyong ipinagdasal, iniyakan, at hinintay ay babalik sa iyo sa paraang mas maganda kaysa sa iyong inaasahan. Sa ngayon, hayaan mong turuan ka ng katahimikan. Sapagkat sa loob nito, nagigising ang iyong mas mataas na sarili. Natututo kang makinig hindi gamit ang tainga, kundi gamit ang iyong kaluluwa. Ipikit mo ang iyong mga mata.
Pakinggan mo ang katahimikan. Damhin mo ang tibok ng puso mo, iyan ang unibersong bumubulong. Hindi ka nag-iisa. Ikaw ay nagbabago. Espiritual na pahayag. Ang katahimikan, bagamat mabigat at nakakaalangan, ay isa sa pinadalisay na wika ng uniberso. Hindi ito nagsasalita sa pamamagitan ng tunog, kundi sa panginginig ng enerhiya, sa tahimik na pagkakahanay ng tadhana na tanging kaluluwa lamang ang nakakaramdam. Ayon kay Baba Vanga, kapag tumigil ang mundo sa pakikipag-usap sa iyo, iyon ang hudyat na nagsisimula ng mangusap ang daigdig ng banal. Kung makikinig ka ng mabuti, mapapansin mong maraming anyo ang katahimikan. May katahimikan ng pagkalungkot kapag ang taong minamahal ay lumisan ng walang paalam. May katahimikan ng paghihintay kapag tila walang tugon ang mga panalangin. At may katahimikan ng pagbabagong anyo kapag ang uniberso ay tahimik na inaayos muli ang iyong buhay sa likod ng tabing ng katahimikan. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang katahimikan ay sagrado. Tinawag ito ng ating mga ninuno na panahong nililinis ng kaluluwa, ang sandaling hinuhugasan ng mga di nakikitang kamay ang mga bagay na hindi na para sa iyong landas. Sa mga panahong ito, maaaring hindi ka maunawaan kahit ng pinakamalapit mong mga kaibigan, dahil ang kabanatang ito ay nilalakaran ng mag-isa. Sinabi ni Baba Vanga na ang katahimikan ay hindi pag-iisa, ito ay espiritual na operasyon. Inaalis ng uniberso ang ingay, ang mga distraksyon, at ang mga ilusyon upang marinig mo ang katotohanang para lamang sa iyo. Kaya bigla na lang nawawala ng saysay ang mga bagay na dati mong mahal. Kaya minsan nagigising ka ng 3:00 ng umaga, nakakaramdam ng kakaibang enerhiya sa hangin, parang may mas mataas na puwersang kumikilos. Sa paniniwalang Pilipino, kapag nagigising ka sa ganitong oras, ibig sabihin, tinatawag ka ng tadhana. Ginising ang iyong kaluluwa dahil kailangan ng uniberso ang iyong pansin. Ang pagitan ng langit at lupa ay lumiliit, at unti-unti mong nakikita ang mga palatandaan na dati mong binabalewala. Tingnan mo ang iyong buhay ngayon. Ang mga taong umalis, may kahulugan ang kanilang pagkawala. Ang mga pagkaantala na nakainis sa'yo, iyon ay banal na proteksyon. Ang mga katahimikan na kinatatakutan mo, iyon ay paghahandang espiritual. Walang aksidente, lahat ay pinlano ng tadhana. Madalas makita ni Baba Vanga sa kanyang mga pangitain ang mga taong nagkakamali ng akala na ang katahimikan ay kawalan ng galaw. Binalaan niya na ang mga sumusuko sa katahimikan ay kadalasang hindi natatanggap ang kanilang biyaya dahil umaalis sila bago pa man sumikat ang araw. Ang katahimikan ay ang huling pagsubok ng uniberso, ang sandaling kailangang manaig ang pananampalataya kaysa sa takot. Kapag biglang tumahimik ang bahay at tila walang kumikilos, doon nagsisimulang kumilos ang mga anghel.
Kapag tumigil ang telepono sa pagring, doon nagsisimulang tumaas ang iyong enerhiya. Kapag tila huminto ang lahat, doon nabubuo ang iyong mga manifestasyon. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo na kapag tahimik bago ang bagyo, humihinga ang langit, naghahanda itong magbuhos ng ulan na naglilinis at nagbubuhay muli. Kaya kung tila nakapahinga ang iyong buhay ngayon, tandaan mo, makapangyarihan ang paghinto. Kahit ang puso, kailangan ng maikling katahimikan sa pagitan ng bawat tibok upang manatiling may ritmo. Ganoon din ang uniberso. Pinapabagal nito ang lahat sa paligid mo upang maihanay ka sa kung ano ang tunay na para sa'yo. Isipin mo ang dagat bago sumikat ang araw. Tila kalmado ang tubig, ngunit sa ilalim, may mga alon na nagigising, nagbabago, naghahanda upang dalhin ang mga alon ng tadhana. Ganyan ang buhay mo ngayon. Ang katahimikan na iyong hinaharap ay hindi kawalan ng progreso, ito ang pagsilang ng bagong pagkakahanay. Noong panahon ng ating mga ninuno, nagsisindi sila ng mga kandila sa tahimik na gabi, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pananampalataya. Ang apoy ay sumisimbolo ng pag-asang hindi namamatay, kahit tumigil na ang mga salita. Binubulong nila ang mga pangalan, panalangin, at hangarin sa gitna ng katahimikan, naniniwalang naririnig ng banal ang mga bagay na hindi kayang bigkasin ng tao. Iyon ang ibig sabihin ni Baba Vanga nang sinabi niyang, naririnig ng mga espiritu ang hindi kayang sabihin ng mga buhay. Kapag nakaupo ka sa katahimikan, hindi ka nag-iisa. Ang hangin sa paligid mo ay nagiging banal, puno ng proteksyon ng iyong mga ninuno, presensya ng iyong tagapagbantay, at enerhiya ng unibersong nakikinig. Kaya sa halip na katakutan ang katahimikan, yakapin mo ito. Ituring mo itong banal na silid-aralan. Bawat luha, bawat tanong na walang kasagutan, bawat mahabang paghinto, lahat iyan ay nagtuturo sa iyo ng lakas at pagtanggap. Hinuhubog ng katahimikan ang iyong espiritu upang maging matatag at hindi matinag. Tandaan mo, ang pagbabago ay hindi nangyayari sa gitna ng ingay. Ang mga binhi ay hindi tumutubo sa ilalim ng kulob, kundi sa ilalim ng lupa, sa dilim at katahimikan. Kaya kapag pakiramdam mo'y huminto ang lahat, doon ka mismo lumalalim ang ugat para sa iyong susunod na yugto. Itinatago ng uniberso ang iyong mga biyaya hanggang sa handa ka nang tanggapin ang mga ito. Sabi ng mga Pilipino, ang katahimikan ay biyaya. Maaaring hindi mo pa ito nakikita ngayon, ngunit dito nagsisimula maglaho ang dating ikaw at isinilang ang bagong ikaw. Ikaw ay pinapino sa apoy ng banal, apoy na hindi nanununog kundi naglilinis. Kaya masakit, kaya tila malungkot. Ngunit balang araw, mapagtatanto mong ang katahimikan na kinatatakutan mo noon ay siyang kokon na nagprotekta sa iyong muling pagsilang. Malinaw itong nakita ni Baba Vanga, bago ang bawat himala may pagsubok. At ang katahimikan ay isa sa pinakadakilang pagsubok ng uniberso. Ngunit yaong mga nakalalampas dito, yaong patuloy na may pananampalataya, kahit tumahimik ang mundo, sila ang mga kaluluwang umaakyat sa kanilang banal na tadhana. Ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata.
Damhin mong muli ang katahimikan. Hindi ito kawalan, ito ang tadhana mong humihinga. Hindi ka pinarurusahan. Ikaw ay inihahanda. Ang katahimikan ay hindi iyong kaaway, ito ang iyong tulay patungo sa mga himala. Pagpapakita at gabay. Ngayong nauunawaan mo na ang kahulugan ng katahimikan, ang susunod na hakbang ay matutunang kumilos kasabay nito, hindi laban dito. Ang karunungan ni Baba Vanga ay hindi kailanman tungkol sa takot, ito ay tungkol sa pananampalatayang kumikilos. Naniniwala siya na ang tadhana ay hindi dumarating sa gitna ng ingay, kundi sa maliliit at banal na hakbang na nagsasabi sa uniberso, "Handa na ako." Kapag tumahimik ang mundo, hindi iyon senyales upang huminto, ito ay banal na paanyaya upang maghanda. Ang iyong mga iniisip, salita, at enerhiya ang nagiging mga kasangkapan upang hubugin ang darating. Bawat bulong, bawat panalangin, bawat kandilang iyong sinisindihan ay isang mensaheng umaakyat. Hindi nakikinig ang uniberso sa lakas ng iyong tinig, kundi sa dalisay na hangarin ng iyong puso. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang pinakamakapangyarihang manifestation ay madalas nangyayari sa gitna ng katahimikan. Kaya nga ang mga matatanda ay nagsisindi ng kandila sa pagdarasal, nagsusunog ng dahon ng laurel na may mga nakasulat na hangarin, at naglilinis ng tahanan gamit ang tubig ng buko sa panahon ng kabigatan. Hindi lamang ito mga ritual, ito ay mga gawa ng pagkakaayon. Bawat isa ay nagbubukas ng sagradong daan sa pagitan ng iyong puso at ng banal. Kung napapaligiran ka ng katahimikan nitong mga araw, narito kung paano mo ito maisasalin sa pagbabagong espiritual. Ritual 1, ang kandila ng kaliwanagan. Pumili ng puting kandila sagisag ng kadalisayan at katotohanan. Bago ito sindihan, bulungan ang iyong pangalan ng tatlong ulit, ito ay pagtawag sa iyong kaluluwa. Habang nasusunog ang apoy, ituon ang iyong isip sa iyong hangarin, kapayapaan, pagpapatawad, o bagong simula. Pagmasdan ang apoy. Kapag ito'y kumikislap ng masigla, tinatanggap ng uniberso ang iyong hangarin. Kapag steady ang apoy, ibig sabihin ay magkasundo ang iyong kaluluwa at tadhana. Huwag mo itong hipan, hayaang mamatay ng kusa. Tinuturuan ka nito ng pagsuko, ang banal na sining ng pagtitiwala sa tamang oras ng uniberso. Ritual 2, ang mensahe ng dahon ng laurel. Kumuha ng tuyong dahon ng laurel at isulat ang isang salitang kumakatawan sa iyong nais maipakita, kapayapaan, kasaganaan, pagkakasundo, o kagalingan. Ilapit ito sa iyong dibdib at marahang sabihin, kung para sa akin, ibigay ng langit. Pagkatapos, sunugin ito ng maingat. Ang usok na aakyat ay simbolo ng iyong hangarin na umaabot sa langit, isang tahimik na panalangin dinadala ng mga di nakikitang pakpak.
Ritual 3, ang paglilinis ng tahanan. Kapag napupuno ng katahimikan ang iyong bahay at tila mabigat ang paligid, gamitin ang tubig ng buko sa paglilinis. Sa paniniwalang Pilipino, ang tubig ng buko ay may dalisay na enerhiya at biyaya. Ihalo ito sa malinis na tubig, at habang pinupunasan ang mga pintuan at bintana, sabihin, "Nililinis ko ang daan para sa liwanag." Pagkatapos, buksan ang mga bintana at hayaang pumasok ang sariwang hangin. Mararamdaman mo ang pagbabago, magaan, kalmado, at sagrado. Ang mga ritual na ito ay hindi pamahiin, ito ay wika. Nakikipag-usap ka sa uniberso sa pamamagitan ng mga banal na kilos. Bawat galaw ay nagsasabi sa iyong mga anghel na ikaw ay handang makinig, matuto, at tumanggap. Minsan nang sinabi ni Baba Vanga, ang mga nakakadalubhasa sa katahimikan ay nakakalikha ng mga himala. Kapag kumikilos ka ng may tahimik na pananampalataya, unti-unting inaayos ng mundo ang lahat pabor sa'yo. Ang mga tamang tao ay bumabalik, ang mga tamang pintuan ay bumubukas, at maging ang mga pagkaantala ay nagiging banal na proteksyon. Madalas ipaalala ng matatanda, ang taimtim na panalangin ay mas malakas sa ingay ng daigdig. Kaya gumagana ang manifestation kapag tahimik ang puso. Magsalita ng mas kaunti, magtiwala ng higit. Sa halip na habulin ang iyong hangarin, anyayahan ito sa pamamagitan ng enerhiya, pasasalamat, pagpapatawad, at pagsuko. Kung nakakaramdam ka ng pagkabalisa, tandaan mo, umiiral na ang iyong mga hangarin sa espiritual na dimensyon. Ang katahimikan ay hindi humaharang dito, inaayos lamang nito ang daloy. Kapag ang iyong enerhiya ay tumugma sa iyong nais, bigla na lamang itong lilitaw sa pisikal na mundo. Kaya sa sagradong paghintong ito, pakainin mo ang iyong kaluluwa, hindi ang iyong takot. Gumising ng maaga, sindihan ang iyong kandila, at ibulong ang pasasalamat kahit sa mga bagay na hindi pa dumarating. Maglakad ng nakayapak sa lupa upang maugnay ang iyong enerhiya sa kalikasan. Maglagay ng maliit na mangkok ng bigas at asin malapit sa pintuan upang sumipsip ng negatibong enerhiya, isang simpleng tradisyong Pilipino na nakaugat sa kadalisayan. Sa mga gabing tila hindi mo na kayang tiisin ang katahimikan, umupo sa ilalim ng buwan. Nililinis ng liwanag ng buwan ang emosyon at binabalanse ang espiritu. Naniniwala si Baba Vanga na pinalalakas ng buwan ang mga intensyong nagmumula sa puso. Tumingala, huminga at sabihin, "Ibinibitiwan ko ang mga hindi na para sa akin. Tinatanggap ko ang mga nakalaan sa akin ng langit." Gawin ito sa loob ng 7 gabi, at mararamdaman mo ang mga pagbabago, hindi agad nakikita, ngunit malalim na mararanasan. Mas malinaw ang mga panaginip. Ang mga taong akala mong nawala ay muling magpaparamdam. Ang mga oportunidad ay tahimik na lilitaw. Ganyan kumilos ang tadhana, tahimik ngunit tiyak.
At sa lahat ng ito, tandaan, hindi ka walang magagawa. Ang katahimikan na minsang kinatatakutan mo ay siya na ngayong iyong altar. Ginawa mong templo ang katahimikan, kung saan mas malakas ang mga panalangin kaysa sa kulog. Sa tradisyong Pilipino, madalas nating marinig, ang katahimikan ay tanda ng basbas. Kapag bumagal ang lahat, hindi ibig sabihin na nakalimutan ka ng langit, ibig sabihin, tinatapos ng langit ang mga detalye ng iyong himala. Kaya panatilihin mong matatag ang iyong pananampalataya. Ipagpatuloy ang iyong mga ritual. Hayaan mong ang iyong mga gawa ang magsalita, kahit tahimik ang iyong mga labi. Sapagkat kapag kumikilos ka sa pananampalataya, ginagalaw ng uniberso ang mga bundok para sa iyo. At darating ang araw na magigising ka at mapagtatanto mong wala na ang katahimikan, napalitan ito ng kapayapaan, oportunidad, at banal na kaliwanagan. Ngingitian mo ito at marahang ibubulong, ah, kaya pala may katahimikan. At sa sandaling iyon, mauunawaan mo, tama si Baba Vanga, ang katahimikan ay hindi kawalan ng buhay, kundi sinapupunan kung saan isinisilang ang tadhana. Ang katahimikan na minsang mabigat ay nagbago na ng anyo. Ang bagay na dati mong kinatatakutan ay siya na ngayong nagturo sa'yo. At ang dating tila kawalan ay nagpakilala bilang banal na paghahanda. Ito ang tinutukoy ni Baba Vanga nang sabihin niyang ang pinakadakilang mga propesya ay hindi binibigkas sa mga salita, kundi nararamdaman ng kaluluwa. Ngayon, habang nakaupo ka sa katahimikan, lumingon ka at mapapansin kung gaano ka nakalayo ang iyong narating. Ang mga panalangin tila walang kasagutan, ang mga gabing mag-isa, ang mga tahimik na umaga, wala ni isa sa mga iyon ang nasayang. Bawat paghinto ay may dahilan. Bawat katahimikan ay may sariling tunog, kung marunong ka lamang makinig gamit ang puso at hindi ang tainga. Madalas ipaalala ng matatandang Pilipino, kapag tumigil ang ulan, may bahaghari. Pagkatapos ng ulan, laging may liwanag. At ang bahagharing iyon, ang liwanag na bumabagtas sa dilim, iyan ang tinatahak mo ngayon. Nalampasan mo ang pagsubok ng katahimikan, at dahil doon, ang iyong espiritu ay naging mas matatag, mas matalino, at higit na nakaayon kaysa dati. Hindi mo na kinatatakutan ang katahimikan, dahil natutunan mong doon naninirahan ang kapayapaan. Maaaring maglaho ang ingay ng mundo, ngunit ang tinig sa loob mo, ang bulong ng iyong tadhana, ay mas naging malinaw. Iyan ang tunay na pagbabago. Hindi ka winasak ng katahimikan, ikaw ay pinino nito. Ang karunungan ni Baba Vanga ay patuloy na umaalingawngaw, ang mga marunong magtiis sa katahimikan ay makaririnig ng tinig ng langit. Isa ka sa mga kaluluwang iyon. Hindi ka sumuko nang tumigil ang galaw ng mundo. Hindi ka tumalikod ng tila wala nang saysay ang lahat. Naniwala ka sa mga bagay na hindi mo nakikita, at ang pananalig na iyon ang naging pinakadakila mong lakas. Ngayong gabi, bago ka matulog, sindihan mo ang iyong kandila sa huling pagkakataon. Huwag kang humiling ng anuman, basta magpasalamat.
Ang pasasalamat ang huling hakbang ng manifestation. Ipinahihiwatig nito sa uniberso na nauunawaan mo na ang aral at handa ka na sa susunod na yugto. Habang kumikislap ang apoy, maramdaman mong sumasabay ito sa tibok ng iyong puso. Ang tugtog na iyon, banayad, kalmado, matatag, ay ang awit ng iyong bagong simula. Sa espiritualidad ng Pilipino, madalas sabihin, ang kaluluwang marunong manahimik ay marunong makinig sa Diyos. Ang kaluluwang marunong makinig ay siyang tahanan ng mga himala, hindi sa gitna ng ingay, hindi sa kaguluhan, kundi sa sagradong katahimikan kung saan nagtatagpo ang espiritu at ang banal. Habang nagtatapos ang mensaheng ito, tandaan mo ang katotohanang ito: hindi ka kailanman pinarusahan ng uniberso sa pamamagitan ng katahimikan. Ikaw ay pinoprotektahan, inaayos, at inihahanda. Hindi ka kailanman nag-iisa, ang buong sansinukob ay tahimik na kumikilos sa likod ng tabing upang itugma ang iyong tadhana. Ngayon, ang panahon ng katahimikan ay nagtatapos na. Paparating na ang bukang liwayway na matagal mong hinintay. Lumakad ka ng may pananampalataya, dalhin ang kapayapaan sa iyong puso, at tandaan ito, ang katahimikan na minsang sumubok sa iyo ay siya na ngayong pinakadakila mong biyaya. At kapag dumampi ang unang liwanag ng umaga sa iyong mukha, marahan mong ibulong: "Salamat, Uniberso, sa katahimikang humubog sa akin." Dahil ang katahimikan ay kailanman hindi kawalan. Ito ay sagrado. Ito ay pag-ibig na nagkubli sa anyo ng kawalan. At ngayon, ang iyong espiritu, nasubok, nalinis, at nagising ay malaya ng lumipad.